Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, mga gamit pandigma ng N P A na recover sa Rizal, Cagayan. Halaga ng sinirang kagamitan ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal, pumalo ng sixty million pesos. Gilas Pilipinas pinatumba ang world number six Latvia sa FIBA Olympic Qualifying Tournaments.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natunton ng pulisya ang kinaroroonan ng iba't ibang mga baril, bala at granada na pagmamay-ari umano ng New People's Army o N P A sa bayan ng Rizal sa Cagayan. Sa tulong ng mga dating miyembro ng rebeldeng grupo na nagbalik loob sa pamahalaan, natukoy ng otoridad ang lokasyon ng mga gamit pandigma sa mabundok na bahagi ng Barangay Masi. Kinabibilangan nito ng dalawang grenade rifle, isang improvised hand grenade, isang improvised cartridge ng sixty millimeter, dalawampung piraso ng cap blasting, labintatlong bala ng seven point six two caliber na baril, mga magazine, apat na handheld radio at gamot. Sa gitna nito, lalo pang pinaigting ng Rizal Municipal Police ang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng gobyerno at sa mga dating kasapi ng Communist Terrorist Groups para matukoy ang kinaroroonan ng iba pang gamit ng mga rebelde. Umabot na sa sixty million pesos ang halaga ng sinirang kagamitan ng China Coast Guard o C C G sa nangyaring rotation and resupply mission ng Armed Forces of the Philippines o A F P noong June seventeen sa Ayungin Shoal. Ito ang pagkukumpirma ngayong araw ni A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior sa Department of National Defense o D N D First Semester Command Conference sa Camp Aguinaldo ngayong araw. Sumulat aniya si Brawner kay D N D Secretary Gibo Teodoro upang maiparating sa Department of Foreign Affairs o D F A ang hinaing ng A F P sa China. Pitong disassembled firearms ang naiulat na kinumpiska ng C C G habang ilang inflatable boats naman ang kanilang sinira. Dagdag pa ni Brawner na tinitingnan nila ang posibilidad na pagbayarin din ng China sa pagkaputol ng daliri ng isang sundalo sa nangyaring komosyon. Ginulat ng mundo ang Gilas Pilipinas matapos nitong talunin ng world number six Latvia sa score na eighty-nine to eighty sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Arena Riga, Latvia nitong Miyerkules ng madaling araw. Pinangunahan ni Justin Brownlee ang panalo matapos makapagtala ito ng nearly triple-double figures na twenty-six points, nine rebounds at nine assists. Malaki rin ang ambag ng center player ng Gilas na si Kai Sotto na nakapagtala naman ng eighteen points, eight rebounds, three steals at one block. Ito ang kauna-unahang panalo ng Pilipinas sa isang European basketball team sa FIBA makalipas ang animnapu't apat na taon. Kakaharapin naman ng Gilas ang koponan ng Georgia mamayang alas otso trenta ng gabi, oras sa Pilipinas. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.